Guys, meron nga pala ako ditong delicacy ng Leyte. Ang tawag nga pala na ito ay binagol. Meron itong bao sa ilalim. Ang sangkap nga pala na itong binagol, uh, glutinous rice, uh, taro, at saka kalamay. So, nakatikim na ba kayo nito? So, tingnan natin yung laman. Saka tikman natin. Masarap daw to sa kape. Buksan natin. So, yung iba, hindi pa nakakatikim na ito. So, ayan, titingnan natin yung laman. Binalot siya sa, sa dahon ng saging, no? Ayan. So, ganito, ganito pala ito gawin. Binagol. Dahil balot. <laughs> Ayan o. Ganyan yun guys. Ayan yung bao. Bao ng nyog. So parang tingin ko parang matrabaho to, no? Matrabaho to gawin na delicacy. Hmm. Parang ano rin. Ano matawag dun sa <clears throat> sa ibang luto ng ganito. Yung nakabalot lang sa dahon ng saging. Yung kasi yung nagpapabango sa dahon ng saging. Ayan guys, nabalatan ko na. Ayan yung bao ng nyog, oh. So ganyan yung itsura niya. So tikman na natin. Excited na ako eh. Malambot siya guys. Sa loob. Ayan ah. Kasi yung makita. Oh, ayan oh. Oh, ayan siya. So ayan yung kalamay ata. Di ko alam kung nasaan na dyan yung kalamay. Malambot siya guys. Tikman na natin. Hmm. Sarap. Pero yung lasa niya, may pagkahawig dun sa delicacy sa amin sa sa Masbate, yung ilaid na sinasabi, yung gawa sa mm, kamuting baging. So halos same siya ng lasa. Ito may halo lang kalamay, sa amin naman sugar. So ayan siya guys. Oh. Medyo malambot na yung loob. Ayan. Tapos ang match na ito, coffee. Sarap. So bale itong magiging sugar mo. Lalo na sa ano, sa coffee. Huwag nyo na lagyan ng sugar yung coffee. Kasi matamis na to. So ayan. Kain tayo.